Ngayon nga palang araw na ito ay samahan niyo ako para mag-ayos ng kulungan ng ating mga biik. Dahil ngayong first week ng January ay aanak na ang ating isang inahin. Ito nga pala ay pa one hundred days na. Nagkakamayroon na siya ng mga palatandaan para nang siya ay malapit ng manganak. Dito nga pala ay gumamit tayo ng metal screen saka ng two by two na kukulamber. Wala nga pala tayong makuha ditong plywood kaya uh, hardiflex na lamang ang gagamitin natin. Dito nga pala ay pinakuan ko na to. Ganitong kulungan nga pala ang ginagamit ko sa tuwing manganganak ang aking inahin para makaiwas sa sakit na maaring makuha ng ating mga piglets o biik. Sa susunod na upload nga pala natin ay ipapaalam ko sa inyo kung ilan ang magiging anak nitong ating inahin. Dahil yung sinundang pag-anak nito ay binigyan tayo ng sixteen piglets. Kaya sana bigyan ulit tayo ng malulusog at malalaking anak nito. Ito nga pala ay pansamantala lamang dahil kapos pa tayo sa ating budget at wala pa tayong pampaayos ng kulungan na ipasisiminto. Kaya nagtsatsaga muna tayo sa ganitong kulungan. Sa ganito naman paraan ay makakaraos na rin tayo. Hindi nga kalakihan ang kinikita sa ganitong negosyo. Depende na lamang kung talagang ang alaga mo ay nasa lima o higit pa. Hindi rin naman ganun kadali na magpagawa ng basta-basta na lamang ng kulungan. Aantayin mo pa rin talagang kumita ng malaki upang sa ganun ay makapag-ipon tayo na pampapaayos na natin sa ating kulungan. Balik tayo sa ating ginagawa. Ito nga pala ay nalagyan ko na tigkabila ng harang. Hindi ko na nga pala ito masyadong papagandahin dahil ito ay tatlong araw lang natin papakinabangan. At pagpasensyahan nyo na rin ang aking boses dahil napaos ako sa kakakanta. At hindi lang yon dahil first time ko lang ngayon na mag voice over. Baka sa ganitong paraan ay dito tayo mapansin ng ating mga followers. At sana naman i-like and share nyo itong videong ito at samahan nyo na ng comment kung okay ba ang voice over ko. At kung hindi ay hindi ko na ipagpapatuloy ito. Dito nga pala ay natapos ko na yung ginagawa kong kulungan ng ating mga piglets at nilinisan ko na rin yung ating inahin. Hanggang dito na alam pala ang video ko dahil kayo ay surang-sura na sa pagsasalita ko. At kung hindi naman ay maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo. Bago ko nga pala tapusin ang bidyong ito ay nagpapasalamat ako sa panibagong viewers at followers ko. Maraming maraming salamat sa lahat ng pagsuporta nyo. Salamat!